Naramdaman niyo na ba yung pakiramdam na pagising sa umaga, tila ba may mabigat na ulap na nakadagan sa inyong kalooban? Yung pakiramdam na kahit gusto nating maging aktibo at masaya, para may humihila sa ating pababa. At tila ba nagiging malabo ang mga dapat nating gawin o kung saan tayo patungo sa araw na iyon. Madalas, pagdating natin sa edad na 70, parang mas nagiging challenging ang bawat araw. Hindi lang sa katawan, kundi pati na rin sa isip at damdamin. Yung tipong dati ay punong-puno tayo ng sigla, ngayon parang nabawasan na ang liwanag na yon. Hindi ko sinasabing lahat tayo ay nararanasan ito, pero marami ang nakakaramdam ng paghina ng katawan, pagkalito minsan, o kaya naman ay tila ba nababawasan ng gana sa buhay. Ang masakit na realidad ay, kung hindi natin alagaan ang ating sarili, lalo na sa umaga, mas magiging mahirap ang pagharap sa bawat araw. Ang paggising ng may kapayapaan, kalinawan ng isip, at lakas ay hindi lang panaginip, ito ay isang bagay na kayang-kaya natin makamit anuman ang ating edad. Meron palang mga simpleng paraan, mga gawaing pang-umaga na kapag ginawa natin ng regular ay magdadala ng malaking pagbabago sa ating buhay. Parang isang sikreto na matagal nang nakatago, pero handa na nating ibahagi ngayon. Sa videong ito, tatalakay natin ang 6 na simpleng kaugalian sa umaga na makakatulong para magkaroon tayo ng kapayapaan sa puso, kalinawan sa isip at lakas sa katawan, lalo na paglampas na tayo ng 70. Ito ay mga pang-araw-araw na ritual na madaling gawin at hindi kailangan ng malaking pagbabago. Ang bawat isa ay may malaking ambag para sa mas masaya at mas makabuluhang buhay. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa paggawa ng maliliit na hakbang na may malaking epekto. Manatili kayong nakatutok hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo, isang bagay na magpapabago sa inyong pananaw. Kaya simulan na natin ang pagtuklas sa mga kaugalian ito na para bang naglalakad tayo sa isang hardin na punong-puno ng sariwang bulaklak at hangin at bawat hakbang ay nagdadala ng kaginhawaan. Ang unang kaugalian na ating pag-uusapan ay ang pagpapasalamat at pagmumuni-muni. Isipin nyo, paggising pa lang natin bago pa man tayo bumangon sa higaan, anong unang pumapasok sa isip natin? Madalas, iniisip natin agad ang mga gagawin, ang mga problemang kaharap o kaya naman ay ang mga sakit sa katawan. Ngunit paano kung baguhin natin ang rutinang ito? Paano kung ang unang pumapasok sa ating isip ay pasasalamat? Simple lang ito, mga kaibigan. Hindi kailangan ng matinding pagmumuni-muni o mahabang dasal, bagaman makakatulong din yon.
Ang ibig kong sabihin ay ang simpleng pagkilala sa mga biyaya na meron tayo. Halimbawa, pagising niyo, bago niyo pa man imulat ang inyong mga mata ng buo, ipikit muna ulit at maglaan ng ilang sandali para isipin ang kahit tatlong bagay na ipinapapasalamat niyo. Hindi kailangan malaki. Pwede itong ang bango ng kape na niluto ng inyong anak, ang sikat ng araw na sumisilip sa inyong bintana, ang malambot na unan na inyong inunan, ang simpleng katotohanan na humihinga pa kayo o ang ingay ng mga apo na naglalaro sa labas. Kapag sinasanay natin ang ating isip na magsimula sa pasasalamat, nagbabago ang ating pananaw. Mula sa pagiging negatibo o pag-aalala, napupunta tayo sa isang estado ng pagpapahalaga at kapayapaan. Naiwasan natin ang mga alalahanin na minsan ay bumabalot sa atin paggising pa lang. Parang sinasabi mo sa iyong sarili, "Ah, magandang araw na ito, meron akong ipinapapasalamat." Ang simpleng pagmumuni-muni sa pasasalamat na ito ay lumilikha ng isang payapang kapaligiran sa ating kalooban. Nagiging mas malinaw ang ating isip dahil hindi ito nababahiran ng kung ano-anong negatibong kaisipan. Nagbibigay ito ng lakas, hindi lang pisikal, kundi mental at emosyonal, para harapin ang araw ng may positibong pananaw. Subukan niyo ito araw-araw, kahit 5 minuto lang. Masdan niyo kung paano nagiging mas maliwanag ang inyong umaga at kung paano kayo nagkakaroon ng mas malinaw na pananaw sa mga bagay-bagay. Ngayon, mula sa pagiging mapagpasalamat, dumako naman tayo sa ikalawang kaugalian, ang magaang na pagkilos. Madalas nating naiisip pag matanda na, hindi na dapat masyadong gumalaw, baka kung anong mangyari. Pero kabaligtaran yon. Ang paggalaw, kahit gaano kaliit, ay mahalaga para mapanatili ang ating lakas at kalinawan ng isip. Hindi ko sinasabing mag-jogging kayo o magbuhat ng mabibigat. Ang tinutukoy ko ay ang simpleng pag-unat, paglalakad-lakad sa loob ng bahay, o paggawa ng mga magaang na ehersisyo na kayang-kaya ng inyong katawan. Paggising nyo, pagkatapos ng inyong pasasalamat, imbes na agad bumangon at magmadali, subukan nyo munang umunat-unat habang nakahiga pa. Ilawit ang mga braso at binti, igalaw ang mga daliri sa paa at kamay. Ito ay nagpapaalala sa ating mga kasukasuan. Siguro, maglakad patungo sa bintana at silipin ang labas, o kaya ay maglakad-lakad lang sa sala. Ang simpleng paggalaw na ito ay nakakatulong para mapawi ang paninigas ng katawan na madalas natin nararanasan paggising. Nakakatulong din ito para maging mas gising ang ating isip at magkaroon tayo ng mas malinaw na pag-iisip.
Alam niyo ba, ang paggalaw ay naglalabas ng tinatawag na endorphins, mga chemical sa ating utak na nagpapasaya sa atin at nagpapababa ng stress. Kaya, hindi lang ito para sa pisikal na lakas. Ang mahalaga ay ang konsistensya at ang pakikinig sa kung ano ang kaya ng inyong katawan. Huwag pilitin ang sarili. Ang pagiging aktibo kahit papaano ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging may kontrol at nagpapakita na pinapahalagahan natin ang ating kalusugan. At syempre, ang bawat galaw ay isang hakbang patungo sa mas matatag na katawan at mas alertong isip. Ngayon na tinalakay natin ang pasasalamat at magaang na pagkilos, dumako naman tayo sa ikatlong kaugalian, ang tamang hydration at masustansyang almusal. Pagkatapos nating magpasalamat at mag-inat, ang susunod na mahalagang hakbang sa ating ritual sa umaga ay ang pag-inom ng tubig at pagkain ng masustansyang almusal. Isipin nyo, buong magdamag ay tulog ang ating katawan at hindi ito nakakakuha ng tubig o pagkain. Kaya paggising, dehydrated tayo at nangangailangan ng sustansya. Ang pag-inom ng isang basong tubig pagkabangon pa lang ay napakahalaga. Hindi ito simpleng pagpatid lang ng uhaw. Ang tubig ay parang gatas na nagpapakinis ng internal na sistema ng ating katawan. Nakakatulong ito para mapukaw ang ating metabolismo, maglinis. Ang sapat na hydrasyon ay nagbibigay ng enerhiya sa ating mga kalamnan at organo para gumana ng maayos. Pagkatapos ng tubig, susunod naman ang masustansyang almusal. Hindi kailangan ng bonggang handaan, ang mahalaga ay sapat at nakakapagbigay ng enerhiya para sa buong umaga. Sa Pilipinas, napakaraming masustansyang almusal na pwede natin pagpilian. Halimbawa, isang tasang mainit na lugaw na may kasamang malunggay o kaya ay pritong isda na may brown rice. Pwede rin ang pandesal na may kape o tsokolate, basta ba sapat ang sustansya. Bukod pa rito, ngayon na naintindihan na natin ang kahalagahan ng pag-inom at pagkain, susunod naman nating tatalakayin ang pagpapatalas ng isip. Ngayon na sapat ang ating lakas mula sa tubig at almusal, dumako naman tayo sa ikaapat na kaugalian, ang pagpapatalas ng isip. Parang katawan lang natin, kailangan din ng ehersisyo ng ating utak para manatiling matalas at malinaw. Habang tumatanda tayo, madalas nating maramdaman na tila ba bumabagal ang ating pag-iisip o hirap tayong matuto ng mga bagong bagay. Pero hindi ito kailangang maging permanenteng sitwasyon. Ang pagpapatalas ng isip sa umaga ay isang napakabisang paraan para mapanatili ang ating mental na kalinawan at maiwasan ang pagkalimot.
Hindi mo kailangan mag-aral ng bagong wika o mag-solve ng komplikadong mathematical problems. Ang tinutukoy ko ay ang simpleng gawain na nagpapagana sa iyong utak. Halimbawa, ang pagbabasa ng pahayagan, kahit ilang pahina lang, ay nakakatulong para mapanatili kang updated sa mga nangyayari sa paligid at magbigay ng bagong impormasyon sa iyong isip. Kung hindi ka mahilig magbasa ng pahayagan, pwede mong subukan ang pagbabasa ng libro, magazine o kahit na simpleng comics. Ang mahalaga ay mayroon kang binabasa na nagpapaisip sa iyo. Bukod sa pagbabasa, ang paglalaro ng mga brain games ay napakabisang paraan din. Hindi ko sinasabing maglaro ka ng video games na komplikado. Ang tinutukoy ko ay ang mga laro tulad ng crossword puzzles, sudoku, word search o kahit ang simpleng paglalaro ng memory game kasama ang iyong mga apo. Ang mga ganitong uri ng laro ay nagpapagana sa iba't ibang bahagi ng iyong utak, nakakatulong sa pagpapabuti ng memorya at nagpapatalas ng iyong kakayahang mag-isip ng lohikal. Kung may access ka sa internet, maraming libreng online brain games na pwede mong subukan. Ang pag-aaral ng isang bagong kasanayan, kahit gaano kaliit, ay nakakatulong din. Pwede itong pag-aaral ng isang bagong recipe, pag-aaral ng ilang salita sa ibang wika, o pag-aaral kung paano gumamit ng isang bagong app sa cellphone. Ang mahalaga ay ang patuloy na hamunin ang iyong isip na matuto ng bagong bagay. Ang paggawa ng mga gawaing ito sa umaga ay nagbibigay ng kalinawan sa ating isip, nagpapababa ng stress at nagpapalakas ng ating kakayahang mag-focus. Ito ay nagbibigay din ng pakiramdam ng accomplishment na mahalaga para sa ating mental na kapayapaan. Ang patuloy na pagpapatalas ng isip ay hindi lamang nakakatulong na maiwasan ang pagkalimot, kundi nagbibigay din ng lakas at tiwala sa sarili na kaya pa nating matuto at lumago anuman ang ating edad. Hindi ito kailangan maging isang malaking gawain. Ang mahalaga ay ang konsistensya at ang patuloy na paghamon sa ating utak. Ito ay isang pamumuhunan sa ating mental na kalusugan na magbubunga ng kapayapaan, kalinawan at lakas sa buong araw. Ngayon, mula sa pagpapatalas ng isip, lumipat naman tayo sa ikalimang kaugalian, ang pagtatakda ng simpleng layunin. Madalas, pagdating sa ating edad, parang wala na tayong malalaking layunin sa buhay. Yung pakiramdam na tapos na ang lahat ng pagpaplano at paghahabol, pero hindi ito totoo. Ang pagkakaroon ng layunin, kahit gaano kaliit, ay nagbibigay ng direksyon at kahulugan sa ating araw. Nakakatulong ito para magkaroon tayo ng kapayapaan sa kalooban at maiwasan ang pakiramdam ng pagiging walang silbi.
Ang ibig kong sabihin sa pagtatakda ng simpleng layunin ay hindi kailangan na magplano ng isang malaking proyekto. Ang mahalaga ay magkaroon ka ng isang bagay na inaasam o gustong matupad sa araw na iyon. Halimbawa, ang layunin mo sa umaga ay ang diligan ang iyong mga halaman o kaya naman ay tawagan ang iyong anak na matagal mo nang hindi nakakausap. Pwede rin ang layunin na magluto ng paborito mong ulam o kaya naman ay ayusin ang isang drawer na matagal mo nang gustong ayusin. Ang pagtatakda ng mga simpleng layunin na ito ay nagbibigay ng kalinawan sa iyong araw. Alam mo kung ano ang iyong gagawin at nagkakaroon ka ng pakiramdam ng kontrol sa iyong buhay. Kapag natupad mo ang iyong layunin kahit gaano kaliit, nakakaramdam ka ng kasiyahan at accomplishment. Ito ay nagbibigay ng lakas at positibong pananaw sa buhay. Ang pagkakaroon ng layunin ay nakakatulong din para hindi tayo madaling ma-stress o maligaw sa ating pag-iisip. Kapag meron tayong direksyon, mas madali nating naiintindihan ang mga dapat nating gawin at kung paano natin ito gagawin. Nagbibigay ito ng kapayapaan sa kalooban dahil alam natin na meron tayong pinagtutuunan ng pansin. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto o pagpilit sa sarili na gumawa ng mga bagay na ayaw mo. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng maliit na point sa iyong araw, isang bagay na mabibigay sa iyo ng pakiramdam na may nagawa ka at meron kang kontribusyon. Ito ay parang paglalagay ng isang marka sa iyong listahan ng mga dapat gawin at bawat marka ay nagbibigay ng konting kasiyahan. Ang pagsasanay na ito ay nagpapalakas ng ating mental at emosyonal na kalusugan. Nagbibigay ito ng pag-asa at nagpapaalala sa atin na kahit anong edad, mayroon pa rin tayo magagawa at makakaya. Ang simpleng pagtatakda ng layunin sa umaga ay maaaring maging simula ng isang araw na puno ng kapayapaan, kalinawan at lakas na magdadala sa iyo sa isang mas makabuluhang buhay. Sa huli, dumako naman tayo sa ika-6 na kaugalian, ang pagpapalakas ng ugnayan. Pagkatapos nating alagaan ang ating sarili, ang huling, ngunit hindi bababa sa mahalagang kaugalian na dapat nating bigyan ng pansin ay ang pagpapalakas ng ugnayan. Hindi lingid sa ating kaalaman habang tumatanda, madalas ay nababawasan ang ating pakikisalamuha sa iba. Nagiging mas kaunti ang mga lakad, mas bihira ang pagdalaw, at minsan, pakiramdam natin ay nag-iisa tayo. Ngunit ang tao ay likas na nilalang na nangailangan ng koneksyon. Ang pakikipag-ugnayan sa iba ay nagbibigay ng kapayapaan sa kalooban, nagpapalakas ng ating damdamin, at nagbibigay kalinawan sa ating isip.
Hindi ko sinasabing kailangan mong magkaroon ng malaking social gathering sa umaga. Ang ibig kong sabihin ay ang simpleng pag-abot sa mga mahal sa buhay. Ito ay maaaring isang tawag sa telepono sa iyong anak o apo para magtanong lang ng kamusta. Isang simpleng text message sa iyong kapatid o matalik na kaibigan. O kaya naman ay ang pagngiti at pakikipag-usap sa kapitbahay habang nagdidilig ng halaman. Ang mga maliliit na gawaing ito ay nagpaparamdam sa atin na hindi tayo nag-iisa at mahalaga tayo. Ang pakikipag-usap at pakikipag-ugnayan ay nakakatulong para maibsan ang pakiramdam ng kalungkutan na madalas ay nararanasan ng mga nakatatanda. Nakakatulong din ito para maging mas malinaw ang ating isip dahil sa pakikipag-usap, nagagawa nating magpahayag ng ating damdamin at saloobin na nagpapagaan ng ating loob. Nagbibigay din ito ng lakas dahil sa bawat koneksyon na ating nabubuo, nakakaramdam tayo ng suporta at pagmamahal. Ito ay nagpapaalala sa atin na mayroong mga taong nagmamalasakit sa atin. Ang pakikipag-ugnayan ay hindi lamang para sa atin, kundi para din sa mga taong ating kinakausap. Marahil, ang simpleng tawag mo ay magpapagaan ng araw ng isang mahal sa buhay. Ang bawat interaksyon, kahit gaano kaliit, ay nagpapatibay ng ating mga relasyon at nagbibigay ng kulay sa ating buhay. Kapag nasasanay tayo sa pag-abot sa iba, nagiging mas bukas ang ating puso at isip.
Nagiging mas positibo ang ating pananaw sa buhay at nagkakaroon tayo ng mas malalim na kapayapaan. Sa umaga, bago pa man tayo abalahin ng mga gawain, ang paglalaan ng ilang minuto para kumonekta sa iba ay isang magandang paraan para simulan ang araw ng may pagmamahal at pagkakaisa. Ito ay nagbibigay ng lakas sa ating kalooban at nagpapalaya sa atin mula sa anumang pag-aalala. Ang pagpapalakas ng ugnayan ay hindi lamang tungkol sa pakikipag-usap. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang komunidad na sumusuporta sa bawat isa.
Kaya, mga minamahal kong kaibigan, nakita nyo na ang 6 na simpleng kaugalian sa umaga na kayang magdala ng kapayapaan, kalinawan at lakas sa inyong buhay, lalo na paglampas na kayo ng 70. Simulan natin ang araw sa pagpapasalamat at pagmumuni-muni para mapayapa ang ating kalooban at magkaroon tayo ng positibong pananaw. Pagkatapos, ang magaang na pagkilos para gumising ang ating katawan at lumabas ang mga kemikal na nagpapasaya. Huwag din kalimutan ang tamang hydration at masustansiyang almusal ang panggato ng ating katawan at isip para maging malinaw at malakas.
Pagkatapos nun, ang pagpapatalas ng isip sa pamamagitan ng pagbabasa o brain games para manatiling matalas ang ating utak. Sundan ito ng pagtatakda ng simpleng layunin na nagbibigay ng direksyon at pakiramdam ng accomplishment sa ating araw. At sa huli, ang pagpapalakas ng ugnayan dahil ang koneksyon sa iba ay nagpapalakas ng ating damdamin at nagbibigay ng kagalakan.
Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto sa paggawa ng lahat ng ito sa isang iglap. Ang mahalaga ay ang pagsisimula at ang patuloy na paggawa ng mga maliliit na hakbang. Tandaan, maliit na pagbabago sa ating mga gawi ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan. Huwag niyo isipin na huli na para magbago. Ang bawat umaga ay isang bagong simula, isang bagong pagkakataon para maging mas masaya at mas makabuluhan. Ang mga kaugaling ito ay hindi lamang para sa inyong pisikal na kalusugan, kundi para din sa inyong mental at emosyonal na kagalingan. Ang kapayapaan ng isip at kalinawan ng pananaw ay magdadala ng lakas na hindi nyo akalaing kaya pa ninyong maramdaman.
Gusto kong marinig ang inyong mga iniisip at karanasan. Kung mayroon kayong sariling ritual sa umaga na nakakatulong sa inyo o kung susubukan nyo ang alinman sa mga kaugaliang ito, ibahagi nyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring maging inspirasyon para sa iba. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at nakahanap kayo ng halaga dito, mangyaring i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na nilalaman. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin para makapagbahagi pa ng mas maraming payo para sa inyong kagalingan. Tandaan, mga minamahal, ang edad ay numero lang. Ang mahalaga ay kung paano natin ginagamit ang bawat araw, kung paano natin inaalagaan ang ating sarili, at kung paano tayo patuloy na lumalago. Hindi pa tapos ang inyong kwento. Sa katunayan, ang inyong mga golden years ay maaaring ang pinakamaganda at pinakamakapayapa sa lahat. Mabuhay na masaya at may kapayapaan sa bawat edad.